Richards at Maine Mendoza, si Menggay nga ba ang laging nasusunod sa relasyon nila? Mapapansin ng buong AlDub Nation sa mga kalyeserye days, tila si Maine Mendoza ang nagpapakita ng interes para kay Alden Richards. Ngunit ngayon ay baliktad na. Tila si Alden Richards na ang bokal sa kanilang relasyon dahil sa pagkarami-raming interview nito. Nito lamang December, kabi-kabila na ang ginawang interview ni Alden Richards sa T V o sa mga vlogger. Kaya ang tanong ng buong True-Blooded AlDub Nation, nag-matured na ba si Maine Mendoza? At siya na ba ang kumokontrol sa totoong relasyon nila ni Alden Richards? Talaga namang nakakatuwang isipin ito. Para bang isang teleserye na nabaliktad na ang lahat para sa kanila. Dati kasi ay si Alden Richards ang isang sikat na artista at si Menggay naman ay isang yaya lamang. Ngunit magandang istorya na nabaliktad na ngayon. Si Maine Mendoza ay isa ng matured, yumaman na. Si Alden naman ngayon, parang sunod-sunuran na asawa lamang na mahilig pa sa gaming. Talagang nakakatuwa ito. Mas maganda rin na gawa nila ng pelikula ito na tunay sa kanilang mga nangyayari. Plot ng story. Dati, babae ang naghahabol kay lalaki. At nabaliktad ito na ngayon sila lalaki naman ang naghahabol sa babae. Nakakatawang plot ito para sa movie nila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Crazy. Now you need some time before you can call me baby.